Hello. Hello everyone. Grabe guys. Isang political analyst ang galit na galit, no? <laughs> Gusto niyang pagbitiwin na lahat ng mga executive department kasi daw wala daw talagang, ah, ano yung maayos na walang paninindigan or basta ang dami niyang sinabi, manood tayo ha. Ito yon.
Para sa unang bugso ng ating balitaan matapos ang ikatlong pagdinig ng Senado patungkol sa iligal na pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng Marcos Administration, hinimok ngayon ng isang political analyst na magbitiw sa pwesto ang mga dumalong opisyal ng Executive Department sa naturang pagdinig dahil sa umano'y pagiging incompetent na mga ito. Narito ang balita ni Vergil Parba.
Incompetent pala yun sinabi.
Paano ka magiging korte? And at the same time, ikaw ang prosecution. Ikaw na nag-aakusa, tapos ikaw pa magiging husgado? Ano yan? Which reveals
Yan, yan yung, um, sagot niya kasi 'di ba sinabi ni, ah, Remulla na dahil sa I C C daw, kini-consider daw nila na part ng court ang prosecution. Part daw ng court, 'di ba? Yun yung sabi ni ano eh, ni ni Sass na paano magiging hindi daw yun yung pagkakaintindi ng I C C, 'di ba? In- in-educate nga tayo ni Sass doon sa pag, ah, understand ng international law, yung mga articles. So talagang guys, hindi magiging korte ang prosecution. Hindi totoo yung sinasabi ni Remulla.
a very chilling effect on what is happening to our democracy right now. That the President of the Philippines is the accuser, is the investigator, is the prosecutor, huh? And the court at the same time, and at the same time, the executioner.
Yan ang mainit na pahayag ng political analyst na si Ado Paglinawan kaugnay sa naganap na pagdinig sa Senado patungkol sa illegal na pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands isang buwan na ang nakalilipas. Sa naturang pagdinig, sinabi ni Ka Ado na tila lumalabas na ang executive branch na rin ang gumagawa ng hatol sa isang akusado. Kasunod ito ng pahayag ni Special Envoy on Transnational Crimes Ambassador Marcos Lacanilao na hindi nito alam kung iniharap ba ang Pangulo sa judicial process bago ito ilipad patungong I C C. Sa naturang pagdinig din, inako ni Justice Secretary Boying Remulla na siya ang nagbigay ng clearance sa pagsisilbi ng warrant of arrest at pagsuko sa dating Pangulo sa I C C. Dahil dyan, hinimok ni Paglinawan ang mga opisyal ng executive branch na magbitiw sa pwesto.
Eh kung ganyan ang gusto ninyo sa executive department, ha? Mag-pass kayo ng constitutional provision converting our democracy into a monarchy. Dahil kung mag-aaksyon kayo para kayong Ha? Mga hari na ang utos ay hindi mababali. Hoy, mag-resign na kayo. You,
Hmm. Kasi daw yung utos hindi nababali kahit na hindi tama ay ginagawa nila. Yun yung ibig sabihin niya. Kaya pinagre-resign niya yung mga <laughs> executive department dahil hindi na daw yun democracy eh. It's a type of monarchy na daw. Kaya mabuti pa daw itigil na yung demokrasya. Kasi guys, sa democracy talaga, we are the government, we people, tayong mga Pilipino, tayo yung gobyerno, yung presidente, yung mga senador, yung nasa executive department, yung mga congressmen, mga empleyado lang natin sila na nagpapatakbo sa bansa natin. Hindi sila hari, guys. Kaya iyon, yun yung dapat na talagang ginagawa nila nung yung narinig nila yung order. Excuse me po, grabe no? Hindi nababali yung order, kahit na hindi na tama. Sila na lahat nag-execute lahat. Sila na yung court, sila na yung prosecution, sila, sila na yung dumakip, sila na lahat. <chuckles>
you are incompetent.
Kaugnay niyan, hindi na anya katakataka na maraming Pilipino ang wala ng tiwala sa kasalukuyang Pangulo at gobyerno.
Galit.
Nung survey kung ano ang uh, pro-sentiment, pro-government sentiment in the same survey, lumabas lamang na fifteen percent na lamang ang pro-sentiment ng taong bayan sa na, pangkasalukuyang mga nanunungkulan. Which means, potentially, eighty-five percent ng bansa ay ayaw na kay Marcos at nagsasabi, mag-resign ka na habang ikaw ay, ha, naka, ha, while you are ahead, you better resign. Ha? Ha? Marcos,
Nako, talaga namang, kung alam niyo po sa Pulse Asia ngayon, twenty-nine percent na daw ang trust rating ni Marcos. <chuckles> Kakapanood ko lang ng balitang yun. Grabe, wow ha. twenty-nine from fourteen, naging fifteen, tas ngayon twenty-nine. Nako, talaga tong mga taong to. Ma-, magkano kayang binayad sa kanila?
Marcos, alis dyan ang sigaw ng bayan. Klarong-klaro, eighty-five percent mga kabansa.
Anya pa, batay sa survey ng Publicus Asia, sobra ang pagbulusok ng net trust rating ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan nasa fourteen percent na lang ito mula sa twenty-three percent noong fourth quarter ng twenty twenty-four.
Ang humihingi actually ng performance test ay hindi na, ha? Hindi na
Habang
Nagwo-wonder nga ako, eh, bakit may fourteen percent pa? <chuckles> Ah, oo, kasi yung nasa administrasyon nga naman 'no. Oo, I understand na. Dapat ano lang sila, mga nasa one percent lang yung nasa administrasyon, yung nasa gobyerno, yung mga gov gov yung mga pulitiko na currently, 'no? Nasa one percent lang yata sila, ba't naging fourteen? Dapat one percent.
Umabot naman sa sixty-three percent ang distrust rating ng Pangulo. Samantala, ipinunto rin ni Paglinawan na hindi na talaga magiging maayos ang peace and order sa bansa dahil mismong matataas na opisyal ng gobyerno na dapat sana'y pumoprotekta sa mga mamamayan nito ang nangunguna sa paglabag ng saligang batas.
Can you imagine this?
Correct.
Paano pa tayong magkakaroon ng peace and order, law and order sa ating mga kalsada?
Correct.
Kung the highest officials of the land are not observing our laws.
Correct.
Ngayon, bakit sa pananaw ni Boying, sinurrender niya sa isang partido na hindi naman daw nire-recognize natin? And he distinguishes recklessly. Eh sa law, hindi na papasa yan eh. Sa logic, hindi na rin papasa eh. Iba raw ang case na ito dahil ang case na ito involves an individual. Hindi raw, it does not involve daw the Republic of the Philippines. Ay tinamaan ng kuneho. <laughs> Eh kung ganyan ang mga interpretasyon, nobody is safe in the streets.
Para sa Diyos at sa
Correct. Grabe, totoo. Grabe ang bigat ng mga sinabi niya, eh, 'no? Paano pa tayo magiging kampante sa mga kalsada, eh, mes mismo nga yung kataas-taasang mga ano natin, mga empleyado natin sa government, sila nga yung nag-surrender mismo ng Pilipino sa hindi naman natin nire-recognize na ano, institusyon. Grabe 'no, totoo talaga 'yan. Wow! Grabe guys, kaya naku, anong masasabi niyo?